Ayan, so ito ang napamili natin ngayon guys. Bali, 6 na box yan, tsaka mga plastic. So, titingnan natin kung ano-anong mga laman yan. I-haul natin ng mabilisan lang. Alright, samahan niyo ako guys. Let's go! Ayan, so dito, ayan, mga cotton, napkin, posporo, ay ano yung napkin, mga candies, ayan, Dutch Mill, Magic Sarap. Hindi na natin isa-isahin guys kasi madami yan hanggang ilalim. Ayan, so itong laman ng isang box. Ayan, mga candies, posporo, napkin, ayan, may gatas, Energen, ayan, tapos yung mga bihon, ayan, mga Super Q, ayan, tapos mga candies, yan, sa ilalim, ayan, mga noodles, ay, ito, oyster sauce, tapos mga biscuit, yan, biscuit na may free, biscuit na may free na mga noodles, ayan, ayan siya. Alright, so yan ang laman ng isang karton natin. Ayun. Ayan, tapos itong isang plastic ay mga katol, ayan, mosquito killer. Ayan. And then yung isang plastic naman ay mga pansit. Ayun, pansit ang laman nito. Nilagay lang nila sa plastic para hindi siya madurog. Alright, yan ang laman ng plastic na isa. Tapos itong isang karton guys ay, ayun, mga bihon pa rin. Daming bihon. Tapos mga fudgy bar. Ayun, may mga biscuit sa baba. Ayun. Tapos, ito bihon. Mabili na bihon dito yan kasi mura lang. Tapos, crispy fry. Mga top sarap. Top sarap. Tapos, pansit canton. Ayan, pansit canton doon. Biscuits. Tapos, biscuits pa rin. Tapos, meron tayong Graham. Ayan. Tapos, Chuckie.
Chuckie. Tapos mga kape sa ilalim. Yan, di na natin isa-isahin guys kasi magtatagal tayo. Magdi-display pa ako. So, yan ang laman ng isang kahon. Tapos, dito guys ay mga shampoo, sabon, ayan. Ayan, sabon panligo. May mga free oh. Ayan. Tapos, Sunrocks. Ayan, Sunrocks lahat. Ayan. So, yan ang laman ng isang kahon. Tapos, ito naman ay mga sabon panligo pa rin. Yan. Tapos, Silka Bioderm. Dito, bar, sabon, ay, ang ingay. Sabon na bar, tapos mga Downy. Ayan. Colgate, conditioner. Pa dito. Ayan, mga powder doon. Ayan. Smart. Ayan. So, yan ang laman nito. Ayan, mga Downy, sabon lahat. Alright, so ito yung laman ng isang kahon, guys. Mabilisan lang tayo, guys. Tapos, ito naman ay mga kape. Ay, mga dilata, Milo, kape stick. Tapos, mga Kopiko. Ayan, mga kape-kape lahat ang laman yan, guys, ng isang kahon. Tapos, yung itong sa ilalim, ayun, mga dilata. Ayan, mga sardinas yan dyan. Sardinas, corned beef, ayan, Lucky Me, yan ang laman yan. Alright, so yan ang ating napamili, guys. Ay, ito pa pala. Tapos ito, ayan, mga diapers. Yun, diapers. Tapos may mga chichiria tayo sa ilalim. Diapers EQ, mga chichiria, tapos cup noodles. Yan, chichiria na yan sa pinakailalim. Alright, so lahat ang napamili natin ngayong araw, guys. So, i-display na natin ito. Samahan niyo ako. Thank you so much for watching. Ayan.